Ayan guys, nandito naman tayo sa okrahan. Tayo po ay magha-harvest ng ating okra. Ilang araw po tayong hindi nakapunta din eh. Ay marami na po ang gumulang na. Kasi po ay mabilis lamang ang okra. Isang araw pong hindi na panguha, agad po ay gumugulang na. Kaya ito po ang ating okra. Tingnan nyo po at kalaki na. Kadami po ng bunga, kaso po ang iba ay gumulang na. Ayan po oh. Magulang na po siguro ito. Ayan. Medyo ano na po. Ginaganyan ko po kasi pwede pa. Pero po pag ano na, hindi na. Ayan po oh, kalalaki na ng bunga. Oh. Malutong pa naman po. Pero marami po ay ano na. Ang bunga ay maano na, matangkad na oh. Malaki na. Malutong pa naman po at okay pa oh. Ito po oh. Ayan. Para pong magulang na yung isa. Pero din po oh. Ayan. Madami na pong bunga. Na ano po. Ayan oh. Ayan. Hindi na po siya masyadong malutong. Ito po oh. Para pong gumulang na. Ari po oh. Ito po yung iba oh. Ayan. Ari po ay maganda pa. Ayos pa. Hindi pa po ari magulang. Ito po. Ayan oh. Kadami po ng napanguha ni Daddy oh. Ayan oh.
Marami pa din.
Ayan. Marami pa pong punguhanin. Ayan oh. Ito ba Daddy eh, ano? Magulang na eh.
Hindi.
Marami pa. Dini pa ako.
Kunat lang ang tangkay pero mura.
Baka malisan. Ito pa oh. Marami pa rito. Ay yung isang yun. Ito pa po oh.
Ano pa yan?
Yan po ang ating mga okra. Marami po pang ano, panguhanin. Doon pa po banda oh. Papunta doon. Marami na po napanguha din eh. Doon pa po sa banda doon. Ayan, si Daddy doon. Si Daddy nangunguha.
Kunat lang ang tangkay niya pero mura pa.
Ako po din sa medyo tabi. Ayan oh. Mga cute din eh. Ari pa po.
Tanggalin mo yung bulaklak na kung ano, yung lamog.
Ari pa po oh. Ayan. Ayan. Kahit po maliliit ang kanyang mga puno, eh nabunga pa rin po. Ito po. Mga cute. Ayan, ito po. Oh. Ayan. Ang ating okra. Ayan po ang kay dati. Oh, nakakailang ganyan na siya. Ayan po ang ating napanguha na oh. Sa loob ng ating eco bag. Marami pa po tayong mapapanguha ngayon. Nung isang araw po ay isang eco bag ang pinanguha ni Daddy. Ngayon po ay parang marami din. Ganun din kadami. Ito muna po ako sa tabi. Baka malisan. Ito. Sa panabi. Ayan po oh. Baka malisan.
Ano ko lang siya, pero mura.
Ayan. Dito po tayo. Kahit maliit po ang ano, may bunga pa oh. Ito oh. Tsaka yan.
Tanggalin mo yung bulaklak na lusaw. At hindi makakalaki ang bunga na oh.
Ayan.
Hindi
Ito pa po oh. Ayan. Pangunin natin to.
Sasamahan na naman ang bunga.
Tsaka ito pa. Tsaka ito pa. Ayan pa po oh. Halos lahat po ng puno ay may bunga na ngayon. Minsan po ay may dalawa pa ang bunga. Hindi iisa lang. Marami na pong bunga ngayon. Lahat po ay nabunga na ngayon. Ayan po oh. May bunga, tas may bulaklak pa ulit. Merong may langgam. May kuyitib. Ayan po oh. Ito oh. Ayan. Ito pa oh. May mga bulaklak pa rin. Doon pa banda oh. Hindi pa po namin napapanguhanan yan. Panguhanin pa po namin yan. Yan po ang ating mga oh, karami po. Lagi pong tangkas-tangkas din ang kay daddy oh. Nakakailan na po siyang tangkas. Ayan po ang ating mga panguhanin pa oh.